Uh, nahibaw mi nga lisod ang dagan sa politika o uh, wala sa inyong taliwala ang kandidato apan gipakita ninyo nga presence is not needed. You voted in absentia ni uh, President Digong o karon malipayon ta nga modeklarar mabuhay si Rodrigo Roa Duterte, Mayor of Davao City for twenty twenty-five. Ug ako pong pasalamatan ang tanan nga nisuporta sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Uh, dako kayo kining uh, landslide victory nga inyong gihatag sa Vice Mayor, sa mga congressman ug sa mga konsehal. Uh, labi na gyud kay special mention po day ang akong anak gihimo niyong number one sa District two. So kaninyong tanan, uh, niya lang kami nagpahipi. Labi na gyud nako kay ni-retire na ko. But I will always be there kung gikinahanglan ninyo ang among tabang ug ang among pagserbisyo. Daghang salamat. Mabuhay ang siyudad sa Davao. God bless us all. To God be the glory.
Yan, Duterte. Thank you.
Oh, maayo, maayo, maayo.
Ayan. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Ayan, thank you, sir.
Asa mo man yun to? Awa pa.
<laughs>
Sige, diri lang ko sa opisina.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you.
Anak ni Sir Lopez. Apo. Si Kuan. Madam, ay ma'am, manay mo sir.
Ayun,
Ah, dito. Kani, bago ra mo. Ha? Kaya nga, oy.
Okay, Konsehal. Ay, Konsehal. Ma'am, any message, ma'am? Uh, sa ating pagka-victory?
Um, ah, yeah, first, it's a landslide, no, sa Hugpong sa Tawong Lungsod. So, uh, na-prove na nato na Davao City is for the Dutertes ug Hugpong sa Tawong Lungsod. And sa akoang mga constituents, akong ipaabot ang akoang pagpasalamat ug pagsalig ninyo sa akoang kandidatura. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, ma'am.
Yes, ma'am. Thank you so much po.
Thank you, ma'am.
Congratulations.
Ayan, thank you, thank you, sir. No, ha? <laughs> Bugoya gini mo. <laughs> Ayan, yan.
Councilor, maayong hapon.
Maayong hapon.
Congratulations.
Yeah.
Mensahe nimo diretso, Councilor, sa ato uh, mga botante nga padayon nga nisuporta misalig sa inyo.
Well, daghang salamat sa taga Davao. Uh, padayon ta. I think we have to look at the price control.
Kay wala giundang ang pagtaas sa mga palitonon. And uh, the mandate given to the Dutertes, the support from the people of Davao with almost one million voters, nagpakita ni nga Davao is solid for Duterte. So, padayon ta, God bless Philippines. Mabuhay ang Pilipinas.
Yes, thank you very much, uh, Count.
Ayan.
Salamat.
Congratulations, Councilor.
Congrats, congrats, sir. Congrats, sir.
Salamat sa inyo.
Sir.
Salamat.
Puhon, mag-courtesy call mi sa imong opisina.
Yeah, pagpapasta na to.
Yes, yes, yes.
Thank you, thank you sa inyo.
Yes, sir.
Si Sir Rico, Sir Rico.
Sir, sir, kayo.
Sir, message na lang niyo sir sa Dabawenyo, sir.
Ah, sir, message, message po.
Sir, message na lang niyo sa taga Dabawenyo, sir.
Ay, salamat jud kayo sa atong mga suporta na gihimo ninyong congressman akong kuya. Unya pili gyapon ninyo akong lolo maski wa pa siya diri pero puhon uh, I cannot wait to uh, makauli na jud siya. So, salamat jud kay ninyo. O gipili gyapon ninyo na Vice Mayor akong tiyo ug akong amahan. Salamat jud kay ninyo. Wa jud mo nagpadala ayuda, no?
Wala yun.
Naa ra gyapon ninyo sa
Thank you,
<laughs>
amoa.
Councilor.
Salamat.
Thank you, sir. Ay, mama, message na lang.